Sa'yo yan.
Wala, baka kung ano naman yan.
Pera baga.
Oo nga, pera.
Oh. Para sa'yo nga to.
Nakikita na naman ako ng ano.
Ayaw mo, akin na lang.
Kung naman hindi na. Nahawak ko ang pera pagka ano yung asawa ko na binibigyan ko pera kasi pag nakikita ko yan din daw, mayaman na nga daw ako.
Hayaan mo sila. Sa'yo to, ito'y galing dun sa nagmamahal sa'yo. Ayan. Pasalamatan mo yung nagmamahal.
Baka ako maano nito.
Hindi, sa'yo yan.
Hindi natingin ka sa akin.
Para sa'yo yan.
Paano ka mahal, oh?
Para sa'yo talaga yan. Pasalamatan mo yung nagbigay niyan.
Hello everyone! Ayan, nandito po kami ngayon kina Ate Nora. Dinalaw namin siya pagkatapos ng matagal na panahon na hindi ko siya nadadalaw. Kumustahin po natin.
Tinora!
Ito, natabukan sa kapatid.
Kumusta ka? Bakit?
Nababanggit ka ni Ron Ron ng isang araw.
Ay, naalala ko ni Ron.
Kumusta na?
Okay.
Ay, papa.
Nala, namiss ako ni Ate Nora, oh.
Ayun na ako. Kumusta?
Namiss ko ako ni Ate Nora. Ito lang, okay lang. Maganda pa rin.
Yun ang ginawa ko kahapon.
Anong ginawa mo?
Tanghali.
Ano yun?
Pintura.
Ah, nagpintura ka? Parang bago tong ano mo, pinto mo. Bagong barnis.
Gawa ko lang kahapon tanghali.
Oh, wow. Kumusta naman kayo?
Ay, kasama nakakahiya. Ito.
<laughs> Magbibihis daw siya. Ron, kumusta ka, Ron?
Ay, pagtanim ko, kakaya. Ang dami kong kalat.
Sige na, ate. Kumusta ka, Ron, Ron? Ha?
Yun ang mga kalat ko kasi nagtanim akong gabi sa likod.
Kasama po natin si Mara Mara.
Vlogger doon.
Si Erwin. Ayan. At saka yung isa pa. Ang ganda ng mga rose, oh.
Ganda naman dito, mahangin.
Tuloy po. Tuloy po kayo.
Nora. Uy, ang sarap naman dito ng lugar.
Bagong varnish yung ano ni Ate Nora.
Daming kalat dito bahay. Hindi na ako nakakapaglinis.
Musta ka? Matagal akong di nakapunta dito.
Tingnan mo kalat.
Nanay. Ito po yung nanay niya. Last po naming punta ay nung nakaburol si nanay.
Pasok po kayo. Hindi na ako nakakapaglinis. Lagi akong sakit.
Sige lang. Dahil ka may sakit?
Oo, may sakit nagpapasok. Kahapon hindi ako magpa-doktor.
Napapaano ka?
Gagamot lang ako sa sarili ko.
Anong sakit mo?
Hindi ako nahihilo.
Lagnat. Baka kulang ka sa dugo.
Ang ulo ko.
Very good.
Tanghali. Kasi di na nagagawa ng asawa ko.
Ba't walang pasok si Ronron?
Ay, lagnat. Pasok po kayo. Pasok.
Bakit galing ka doon?
Nandito na po kami. Pumasok na po.
Ate Nora, anong ginagawa mo doon?
Nagtanim ako ng gabi doon. May baboy.
Uy, may kubo-kubo doon ah.
Ay.
Baboy ako. Laki.
May baboy ka?
Dalawa.
Oh?
Hindi.
Mayaman si Ate Nora.
Tingnan ko daw. Oo, yumayaman na no.
Hindi ako mayaman. Nabintangan na nga ako dito milyonaryo. Sabi ko, milyonaryo, walang pira, mayabang pa. Ganun na lang ang sinasabi ko. Tingnan mo, tingnan niyo, babay.
Kukuha ako ng prutas na ano.
Tingnan niyo, babay ka.
Ay, Mara! Alam mo ba to?
Ano yon?
Ito?
Ay, buray mo, nagkitna ko sa iyo.
Alam mo to?
Hindi.
Kinakain to.
Anong klaseng prutas yan?
Hala, ang dami na Ate Nora.
Nasaan na yung kasama mo para ganyan? Pag nadating dito, yan ang pinupuntahan.
Ah, wala si Maria. Nasa Ligaw.
Ah, si Maria?
Oh.
Oh, yan ang
Ganyan daw. Ibig sabihin, magkalaki kami ng katawan?
Ah, wala si Maria.
Hey, parehas kayo nun.
Mas malaki man yun.
Oh, parehas daw kayo ni Maria.
Hindi, mas malaki katawan nun.
Kala ko nga po, ikaw yun.
Oh, hindi.
Nasa Ligaw.
<laughs> Mas malaki. Ang daming mga prutas dito.
May baboy. Kukuha, Ate Nora, pahinga ako niyan, ha?
Oh, bakit din po?
Hindi ko alam yan. Anong prutas yan?
Karami-rami po niya. Nando po sa likod. Ayun po. Oh,
Masarap yan.
Uy, hindi ko alam kung anong prutas yan.
Ito pa, oh.
Anong prutas ba to?
Ano nga yan?
American citrus po.
Ayun, American Citrus.
Rin. Oh, mapista dito.
Kailan, Ate Nora?
Yan ang baboy ko. Kay Sharon niya.
Ay, wow! Ang ganda. May baboy na siya. Ang galing naman. Hala, ito talaga po si Ate Nora yung tinulungan natin na nag-i-improve.
Hinog na yan?
Ah!
Hindi ka man taga. Oy, hindi man ako taga.
Ito pa naliliguan, nililiguan ko pagtanghali.
Eh, wala akong alam masyado.
May baboy siya.
Uy! Ang ganda naman dito. Ang daming ano.
Eh, wala na akong mga kamuti kasi puro papaya.
Uy, may mga ano pa.
Oo, papayahan. Tanim ko yan.
Meron pang mga gulay, oh.
Ay, papaya.
Ay, ang laki na ng...
Tanim namin yan. Ayun, sa kabila!
Ah, doon. Ayun!
Yan pa, palay na yan.
Oo nga, no. Puro papaya.
Ako nagtanim yan.
Kapag may lupa tanglad, di magtanim.
Malapit ka nang mag-ani, oh. Uy, ang ganda ng baboy niya, oh. Ano yan? Iinahinin, Tinor.
Oo, oh, Sarawin yung panganay ko.
<laughs> May kontrabida dito sa likod ko, eh.
Ah,
<laughs> May kontrabida ko, nakasama ko na.
Ang ganda, ano?
ganda.
Pababayaan ko na ang pitsay. Saraming gawain ko.
Anong gagawin natin video?
Sa Viva Max natin i-upload.
Kaya si Ate Nora, oh, pampiesta daw yung baboy.
Yung isa lang.
Yung isa.
Hindi, mga bata akong nag-ano yan. Ako lang nag-alaga.
Nakuha ako ng ano, ito yung patanim ko kay Ate Nora ang pichay, oh.
Pangit, oh, napabayaan ko na yan.
Uy, oo nga. Ang
Pabayaan yan.
Kukuha tayo.
taba-taba pa ay.
Noon, malalaki. Ngayon, napabayaan ko kasi marami akong inaasikaso.
Ate Nora, pa ano ako, pahingi.
Bakit? Nagkuha ka.
Uy, ang taba-taba ng ano, sariwa.
Tingnan mo. Payat na
Farm.
Ano bang punta nyo dito?
ngayon. Di ganyan.
Pero bakit?
Nalaki ng puno.
Mga harvest lang ata kayo ng tanim ay.
<laughs>
Lalaki noon.
Farm ko to, farm.
Kinain na ng ano.
Napabayaan nga po. Kuhain mo na yung magaganda.
Tinora, bubunot ako. Ate Nora, bubunot ako.
Ipasok mo muna bago mo bunot.
Kunin mo na lahat.
Nasa ayos.
Wala na yung ano, padating dito, kukunin niya prutas, wala.
Si Maria, hinahanap niya si Maria.
Tsaka yung isa pa, tatlo sila ang babae.
Maria, hinahanap ka ni Ate Nora.
Ah, Ate Ria.
Ano?
Hindi si Maria.
Maria, Maria.
Oh, si Maria, saka si Ria.
Uy, Rhoda, wag mong anuhin yung ano, ugat.
Ganyan na po kahirap si Rhoda.
Wag mong itapon. Ha?
Alam niyo kung bakit?
Itanim natin yan.
Para makalibre siya, binabalikan niya yung mga pinapataniman niya.
Beneficiary. Kayat nito talaga mga tanim-tanim.
Sabi niya kasi magtanim ka nito, magtanim ka niyan para may ulam kayo.
Oo, nakain man ng ano.
Pero ang sa totoo lang, siya talaga ang may gusto kasi siya din ang harvest
Ano mo na lang ng sabon.
Sabon nga po, pero gaano ko yan, pero mabago akong
niyan. Kaya mauubusin yan.
Parang
sabon.
Pipiliin pa yung maganda. Ayun, Ate Rhoda. Oh.
Mabago.
Buo.
uy, Mara, kumuha ka ng may ulam kayo.
<laughs>
Wala. Ay, wala.
Ayan pa, tamad yan.
Hindi,
<laughs>
Nag-aantay lang yan na bigyan ni Kuya Baldo ng tilapia, bangus.
ginapasok mo na yan. At ano naman yan, papalitan na yan.
Ang daldal mo!
Ay, masarap to sa ano, masarap.
Isa ka rin.
Anong ulam nyo dyan? Wala nga Kuya Bal eh.
Tanggal mo yung ano, ugat.
Anin mo ba kaya yung ugat maramara?
Bakit? Itanim pa po ba yan?
Hindi na isa.
Patubuin man yun ang ugat.
Ah, hindi, ito.
Hindi yun?
Ano patubuin?
Gugulayin na nga yan.
Sira na ata ang mga...
Itatanim ba ba yan?
Uy, wag mong i-ano. Matanim, di ba? Matanim ulit yan?
Oh, hindi na po.
Uy, Mara, kumuha ka.
Hindi na ba?
Tapon na yan. Karami-rami ko similya niyan.
Ba, parang hindi ka taga-bundok, hindi mo alam, hindi ka talaga nagtatanim, day. Assuming ka lang na pilingira to, akala niya, eh hindi ganyan, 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 dapat itatayo.
<laughs> Hindi naman talaga ako taga-bundok. <laughs> Gago. Ay, lintian.
Ano yun, bayabas?
Kaya nga ako nagtatanong dahil hindi ko alam.
<laughs>
Nagkasama yung dalawang ano.
<laughs> Ayan oh, maganda oh.
Kumuha ka! Para mayroon kayong ulam sa
Kuha daw ako.
O, inapakan mo pa!
lighthouse.
Ay, asa ba ako apak sa mukha mo?
Ayun, malayo.
Heruda, tama na, mahiya naman tayo.
Kunin niyo yung maganda.
Sabi ni Ate Nora, papalitan na daw to.
At tatanggalin naman na yan.
Kumuha ka na, Erwin.
Oh, sige na, mag-alala, Ate Nora,
Papalitan na. Bunutin na yan. Talaga
<laughs>
maubos ko.
natin na.
Animal ako.
Nahiya ka pa eh. Papalitan na to.
Kumuha.
Sige na, kunin niya yan.
Ayaw ko.
Papalitan naman na yan.
Dami pechay doon sa bahay.
Papalitan na to. Ay, meron
Sarap ano,
Hiya pa kayo doon sa tanim, payat nga ni.
Dami. Okay na to, okay na.
Pupunta lang kami dito guys, mag-harvest, matusok niya mga gulay.
Okey na 'to.
Kay Mara.
Mara-mara, magkuha ka na, sige, tawa mo.
Matusok na yan dyan.
Kuha ka, Mara.
<laughs> Hindi kasi
Kuya.
Para kang may sakit sa ulo.
may tusok, may kawayan kasi baka matusok. <laughs>
Ay, baka matusok.
Kahit ano to, igisa
Pag natusok yung ano mo dyan, kipay mo
Kasalanan ko po
lang.
dyan, iwan ko na lang.
yan.
Wala, inubos na yung gulay dito.
Kahit igisa lang ito masarap.
<laughs>
Kukunti nga eh. Maraming gulay sa Ate Nora dating tanim.
Hindi ko na ito nasikaso kasi ang dami kong ginagawa.
Inubos na guys. Wala nang tanim si ate.
Tatanggalin na nga po yan.
Bakit tatanggalin mo? Huwag mong tanggalin.
Ang data, oh. Tatanim ko yan ng bago.
I-sprayan lang kasi yan ng ano pang anti-insect.
Hindi nga ako nagagamit ng lason.
Kailangan dun sa ano para hindi magganito.
Ang pang-spray niya dito ay ano, yung ihi pala.
Ihi? Uy!
Pwede naman.
Bakit? Huwag naman. Ihi?
Ihi ng tao, tapos lalagay sa ano, pataba pa sa halaman.
Alinti. Ganun. Ganun ba yun?
Tapos sinusunod.
Huwag halaman lang na ano yun.
Naku, o ihi ni Maramara, sira ang halaman.
Huwag din naman yung
Eh, na,
Tapos sunrock.
ano mo dyan, gulay yan eh.
hindi, pwede rin naman yun eh. Naulan naman.
Tapos sunrock. Sinusunrock sa natin, Nora.
Hindi, huwag sa sunrock. Sabon lang.
Hindi.
Ah, sabon pala.
Sabon lang.
Sunrox na, kasama na sa iyong pinagwashingan. Naroon na lahat doon.
Oo, yun. Yun dapat.
Kaya pa.
Nagbibigay si Maramara ng mga thoughts. Kala mo naman alam niya.
Kontrabida talaga itong bakla.
Hindi nga niya alam na wag daw bunutin.
<laughs>
Ay wag daw tanggalin yung ano kay itatanim pa.
Huwag tatanggalin ng ugat. Oo.
Ano yung kamote?
Ate, naroon ng malaki oh. Sa tabi.
Okay na to sa akin.
Lakas mo man trip, Maramara.
Okay na to, marami na to eh.
Kanino to?
Kukunti. Ayan, bigay mo kay Mara. Marami yan sila dun sa lighthouse.
Okay na daw yan, marami na daw yan.
Hoy, marami kayo sa lighthouse.
Kaya siya lang naman kakain yan. Ganyan man yan kaswapang, siya lang gustong kumain. Kaya baga magpapaiwan yan lagi. Kaya pag wala nang tao doon, magluluto yan siya ng kanya lang.
Ah.
Natol, ini. Na ito sa inyo ko lang.
Kontrabida.
Ibinubulgar mo naman si Mara Mara.
Kontrabida talaga itong bakla na to.
Totoo man, at alam ko naman yung ginagawa niyan sa lighthouse. Tumataba oh, tingnan mo. Parang kasama niyon payat.
Kasi pag walang tao, saka siya kumakain.
Oo. May plato pa yan doon sa loob ng kwarto.
Buti alam mo.
May bigas pa yan doon. Kasi yung bigas sa mga binibigay, hinahakot.
Ba't alam mo?
Pinapasok sa ano.
Ah! Alam niya.
Alam ko talaga yun, gawain ni Rhoda yan eh.
<laughs>
<laughs> Ay, di ako.
Tanggalan mo na ng ano to at magdudumi.
Huwag mong galawin, tanggalin yan. Hayaan mo na yan.
Dudumi yan sa sasakyan mo nga lang yan.
Hindi,
Oo nga!
Nakikisakay ka na nga lang.
ilalagay niya sa plastic yun. <laughs> Animal to sa bakla na to.
<laughs> Nagkasama yung dalawa.
Ay.
Wala ka pa ding pagbabago, Maramara.
Ano mapagbabago ko?
Sakit mo pa din sa ulo.
Nagbigay ba ako ng sakit?
Tara na, mainit ang ulo ko. <laughs> Papunta tayo kay Eileen. Gusto mo ba?
Madiretso tayo.
Oh, meron din.
Ito pa. Ayun, prutas pa.
Naubos na yung gulay ni ate.
Kukunti nga yan.
Ano ba?
Yan man talaga yung pinupunta ko dito.
Ano
Kaya lang ako napunta dito kasi kukuha kong gulay kay Ate Nora.
Sarap ng gulay, guys.
Wala nga yung saging ko dito ay.
Kuha lang kami gulay, pupunta dito.
Hello, makakawit pa akong patula.
Ha, may patola?
Ayun po.
Huh? May patula? Sige!
Ah, ni gulay ko nga, ulam ko nga patula.
Kung anong meron dyan, dalhin namin. Ano ba bang meron pa dyan?
Wala yung saging ko dito. May saging ako dito. Ano. Ay, wala.
Hindi ko, American banana. Hindi pa lubha.
Ay, kalain mo may American banana dito.
Mahirap ang saging ngayon. Yan ang maanong saging.
Kaya nga, binagyo kasi.
Oh.
Sa akin yan, Tinora.
Ah, ito pa.
Oh. Bakit wala yung sili? Ay, ayun.
Tuyo.
Natuyo. Ah, ito pala.
Wala.
Kita nyo guys, alam na alam ko yung mga tanim dito ni Ate Nora.
Ay, boss lang sili.
Walang ano.
Naroon pa doon sa likod.
Kukuha tayo ng pantinola.
Ayan.
Diba?
Yung mataba lang.
Pwede na to sa tinulang manok.
Oo nga. Ayun.
Kuha tayong pantinola. Tapos may papaya. Sarap. Okay na to. Pantinola ko to.
Ito.
Yan kay Mara, bigay mo te. Akin, okay na to.
Nawala nang marami kong gulay. Hindi ako makatanim. Lagi ako nagkakasakit.
Huwag kang magpapakapagod kasi, Tinora, para di ka magkasakit. Pahiram ako ng lagayan mo.
Lalagyan na rin. Lagayan mo doon.
Uy, ayaw ko na, ayaw, huwag kang kumuha.
Ah, meron.
Lalagyan kita ng prutas.
Ayaw ko, wala kaming manok.
Bumili kayo.
Ay, ako ba bibili? Ako pa nang Sarap talaga yan.
O, diba? Kalain mo yun. Namalengke ako dito. Ikaw, ayaw mo?
Ako, kakahiya.
Ay.
Wala pa akong pinakain kay Ate Nora.
Hinog na to.
Mahiyain pala tong tao na ito. Kalain mong nahiya siya.
Yan ang nakuha nito, oh.
Bigyan mo, te, konti lang. At mauwi na kami. Yan lang talaga yung dinaan namin dito.
Sabi ko, baka malayo na pinanggalingan nyo.
Dito, galing lang kaming dait. Dumaan lang talaga kami dito para manghingi ng gulay.
Prutas daw to mga kalingap. Ngayon lang ako nakarinig ng prutas na to.
Si ano nga ni, narinig ko sa brigada.
American
Sino yun? Yun, yung nagkukurahaw.
citrus yan.
May time, pinapainom nyo ng gamot.
Hindi ko talaga alam yan.
Sino nga yun?
Ngayon lang talaga, first time.
Alo?
Ayun na, sino yun?
First time.
Sino?
Yung alaga mo, bagang maitim na matangkad na babae.
First time to. Ibig sabihin, hinog na pala yan.
Ah, si Rina.
Oh, hindi.
Brown.
Yung isa, yung maitim.
Thank you.
Narinig ko doon sa brigada ay.
Sino yun?
Ano nakain?
Anyari?
Lalaglag na nga, oh.
Mara,
Ayan mga kalingap.
gamot yan.
Ayan kami.
Maraming pinagkakagamutan yan. Si American citrus.
Gamot! Paano man maging gamot yan?
Masustansya yan. Kalain nyo yan, oh. Dami na akong nakuha. Guys, hindi naman kami umaabuso.
Wala si Rhoda, nagha-harvest na po ng gulay. Ayan na oh.
Ganun man talaga yon. Ano, Tinora?
Sige lang. Ay.
Nagsasayang lang siya ng gasolina. Pupunta lang dito para mag-harvest ng gulay.
Paano apakan?
Okay na to.
Na, ito talbos, oh.
Okay na to. Ate Nora, tama na yan.
Siya lang kumain yan. Ano ito? Ito na yon?
Ayan, dala ni Mara o kukunti.
Hindi ko nga alam kung ano paano kainin to. Isampol nga.
Binabalatan. Binabalatan.
Binabalatan to? Kinukutsilyo pa?
Oo. Wait lang, sasampulan kita.
Mo sa mukha.
Halika, sasampulan kita. Kay Erwin, pasampul ka kay Erwin. Kung paano.
Pasin mo sa mukha agad.
Paano isampal sa mukha ni Erwin para mabuksan?
Ilaw pa yan.
Bakit di man yan nahihinog?
Ha?
Masarap man yan, hilaw. Binabalatan to.
Paano babalatan?
Yan,
Balatan nga.
Kutsilyohin.
oo, tatanggalin ng ano. Gusto mo, kagatin mo na lang.
Pag yung kutsilyo bara-bara.
Oh, hindi ko naman bahay yan.
Hindi to ano, Ate Rhoda.
Ano? Kinakain ko ngayon ng bubot.
Hindi ako na.
Na.
Ang alam ko ano to, yung lambinghin.
Nakuha akong pambalat.
Yung parang na brown brown.
Hala, pawisang-pawisan si Ate Nora.
Padilag. Alason, mamatay tayo kay Rhoda. <laughs> Kung ano-ano pinapakain sa atin.
<laughs>
Hala ka! American citrus nga yan.
Oh, American citrus, kung ano pa
Favorite yan ni Maria.
Oh, isa din pala siya.
talaga.
Hindi rin pala niya alam ano.
Hindi, isa din pala siya na walang alam. Tapos sa akin, lagi may nakikita.
Paano balatan to, Ate Nora? Ay, sinasawsaw sa suka.
Suka?
Asin.
Naku, kung nandito yung...
Ibig sabihin maasim yan?
Hindi gaano.
Para Indian mango.
Para siyang ano, Indian mango bubot.
Ah, gano'n.
Ganon ang lasa niya.
Ay, tama na.
Try mo.
Baka di pa kayo nakain.
Ay, ito nga lang.
Kumain na kami, te.
<laughs> Bantay na.
Nakawit ako ng ano.
Oo nga,
Nang.
baka magang maliit. Sira ata ang ulo ng mama. Kainin mo na, ihampas ito sa mukha mo ngayon.
Nga, ikaw. Ikaw na nga, tingnan natin.
Kumain!
Oh. Ah, ayoko dyan.
Ayoko.
Takot, takot.
Kainin mo na nga!
Ikaw ang nagbalat niyan, ayoko kumain.
Ayaw talaga kumain eh.
Balat niyan, oh, sige na.
Hindi po nila alam paano kainin.
Yeah, kinain niya na may guna.
Masarap nga, tikman mo.
Ha?
Hindi mo talaga alam to? Nangangasim si ano, Mara.
Oo nga, para siyang mangga. Huwag mong bigyan si Marmara.
No. Talaga?
Pasimin mo si Mara. Wow.
Parang mangga, eh.
Harap, Mara, tikman mo. Ito, oh.
Yan, suwa ka marami. <laughs>
Ano lasa? Maasim pati penhinog.
Dara.
Masarap to.
Parang
Kuha kayo.
Kala mo sa kanya eh. Kuha kayo!
<laughs>
Hindi rin makapal ang mukha nito. Sinisigaw mo pa talaga dyan. Tinitrito ko lang. Ka pa dun.
Iniikot nga namin yan natin ni Maria.
Talaga? Ang ganda dito guys, ha?
Tikman mo. Sarap.
Ang ganda. Uy, nanguha na naman siya. Uy, nanguha na naman siya ng ano,
Utusan niya ng iba.
Patola.
patola.
pagurahan ko yan, lalaki na.
Yan, kumuha na siya, oh. Oh. Dinami na niya.
Masarap din yan sausaw sa suka. Tikman mo.
Parang ano eh, parang ano, parang mangga na maliit, no?
Indian mango. Ganun. Parang Indian mango siya na maliit.
Maasim. Hindi kaya sa ngipin ko sa asin.
Hindi naman maasim.
Diba?
Ang ganda kasi pag ano, may marami kang tanim.
Ngayon, kasi walang trabaho.
Alam mo,
Asan ang tubig dito? Saan yung kinuha?
Pagbili ko.
Ah, may
Ate Nora, okay na yan. Tama na yan, dalawa. Ako man lang kakain yan.
Nasa puno pa.
Hindi si Mara Mara kumakain yan.
Kakain ako niyan, basta luto na. Walang naman ako pa magluluto. Kakain lang ako.
Kakain lang pala. Masarap yan kahit sardinas lang ang ano, halo.
Ay, oo. Masarap. Masarap din.
Tapos may ano, miswa. Miswa tanghon.
Kala ko mababa lang ang tubig.
Tinora, okay na. Tama na. Tama na to.
Babalak pa nga ako mag-ano dun, no? Hindi ako nakakaano, tatanim ko pa ng mais.
Ano?
Ayun.
Ay, ito. Oh, pista ka sigurado.
Ha?
Ano yan?
Oo ba?
Ay, oo, malalaki na yan sa piyesta.
Domingo.
Kailan nga piyesta dito, Tinora?
Mayo.
May.
Mayo?
May
May ano?
June.
27.
May 27?
Madaming bunga yan? Madaming bunga?
Ang dami. Ay, nagbubunga na.
Oo. Madaming bunga. Balik tayo dito, Rhoda.
Oh, pag May, sa May.
Mga sana pag-pista mga dyan dito sa.
Santol din sila.
Kahit linggo-linggo ako dito pumunta. Namimiss nga daw.
Bihira man lang kayo dito.
Uy, maganda pala tambayan dito. Mahina ang signal dito.
Malakas.
Ay, malakas.
Kuminsan mahina, kuminsan malakas.
Depende na lang sa'yo kung mahina ang signal mo.
May bayan.
Kumusta ang buhay-buhay, Tinora?
Maganda dito tambayan.
Wala, mahirap, malungkot, masaya.
Malungkot na masaya.
Naroon
Ito maganda tambay. Lagyan nito ng ano.
Kumusta si ano? Kumusta si Kuya Emong? Asan?
naroon, ay malayo ang dayo nila. Ano, nag-i-scrap. Kung sa sana sasalpak yun, nagpakabod, ano, ewan ko ba, naguguluhan natin. Masabi, yung isang araw pupunta ng kabudan, di natutuloy, nagpunta kasalan. Na, kapalungga ang larga nila ngayon. Si scrap. Ano, naguguluhan na ako doon. Sasanay na kapapunta.
Basta't may pagkakakitaan, go nang go.
Kahit ano, meron wala. Minsan nasisiro. Nalagnat ano.
Nilalag. Nasaan si ano? May pasok? Si Kalbo?
Naron, hindi nagpasok, nag-extra sa labo. Magbubuhos daw yun. Ewan ko kung saan, nakita ng mga kaklase niya. Pagagalitan ko siya ito. Biyernes na mapasok, hindi nagpasok. Siya yung madayo na naman yun sila ngayon.
Ang dami pa rin halaman ni Ate Nora.
Yung dating pinag-champion na nila, babalik sila ngayon. Maglalaban na naman. Gabi-gabi puyat yan. Oh. Hindi man ako dyan lalabas.
Wala, meron kang ano.
Hindi ako lalabas dyan.
Di ka nalabas? Bakit? Ang haba na ng buhok ni Ate Nora, oh.
Kasi ako pinagkakainitan dito ng tao.
Mayaman ka na daw ay.
Kang ganyan na. Nandiyan sa likod.
<laughs>
Madami na tanong manok nila dito.
Ay!
Oo. Di, meron ako ibibigay sa'yo, kaya ako pumunta.
Hindi na ko. Uy!
Hindi kami magtatagal. May CCTV sa likod. Wala man.
Maingay daw.
<laughs> Charot lang yun.
<laughs>
Hindi ako natatakot yan. Laban ko.
Dito tayo. May bibigay ako sa'yo, Tinora.
Sa likod, sa likod.
Upo ka dito. Upo ka muna dito.
Bakit?
May bibigay nga ako.
Ano?
Upo ka nga muna.
Anong gagawin mo naman sa akin?
May ibibigay ako sa iyo.
Ano yan?
Patay ka.
Namimiss nga baga kita, kaya pinuntahan kita.
Ang masabi ko, malapit na ang reunion, pupunta kayo ah.
Oh. Oh. Bakit?
Bisperas ng birthday ni Ining ang reunion namin.
Ah, dito?
Bisperas ng birthday ni Ining.
Ah, sige. Kailan ang birthday ba ni Ining?
Ay, di Sabado de Gloria. Ano ba ang petsa yun? 19.
Sige.
Si Bara-bara.
I-chat mo ako ha.
Di naman ako kalbo.
Si Kalbo, sabi mo i-chat ako ni Kalbo para maalala ko. Pupunta kami dito. Pupunta yung mga kapatid mo.
Baka magbalik mo, mayroon na ako na natanim akong mais.
Huwag ka masyado magpapakapagod, Tinora.
Di ako pwedeng hindi ako magtrabaho.
Para hindi nasakit yung ulo mo.
Di ako pwedeng hindi magtrabaho.
Trabaho ka, pero hinay-hinay lang. Huwag persahin ang katawan.
Hindi na nga ako nakakasikaso sa bahay. Oh, ano naman yan?
Para sa'yo yan.
Wala, baka kung ano naman yan.
Pera baga!
Oo nga, pera.
Oh. Para sa'yo nga to.
Nakikita na naman ako ng ano.
Ayaw mo, akin na lang.
Ano hindi na. Nahawak ko ang pera pagka ano yung asawa ko nang binibigyan ko pera kasi pag nakikita ko dyan din daw, mayaman na nga daw ako.
Hayaan mo sila. Sa'yo to, ito'y galing dun sa nagmamahal sa'yo. Ayan. Pasalamatan mo yung nagmamahal sa'yo.
Nagmamahal. Ako walang nagmamahal.
Kung ano daw nagmamahal.
<laughs> Walang nagmamahal.
Baka ako maano nito.
Hindi, sa'yo yan.
Hindi nakatingin ka sa akin.
Para sa'yo yan.
Paano ka mahal eh?
Para sa'yo talaga yan. Pasalamatan mo yung nagbigay niyan.
Naantay sa bundok.
Ah, <laughs> ano kami na naman sa bundok.
Ano bang kailangan sa bundok? Eh, mulat-mula, hindi.
<laughs>
Matanim na lang siguro ako ng halaman doon.
Oo, matanim ka na. Bili ka ng para sa sakit ng ulo mo, Tinora.
Hindi ako nabili.
Ano pala?
May kilala, hindi ako nagbibili ng mga ganyan. Kung anong kailangan kong paayos ng bahay, yan, yan.
Ano lang, herbal ka lang, nag-herbal ka lang.
Coffee mate. Yung ano, rice coffee, ginagamit ko lang. Sa sarili lang nga akong gamot. Nakakita na nga ako sa barangay kasi hindi na ako nalabas.
Labas-labas ka.
Hindi ko nga, ginagalitan na ako dyan.
Kaya mo yan sila. Basta't wala kang ginagawang masama.
Tapos, oy, di ba naghawak ako ng santo ng ano dyan sa simbahan?
Labas-labas ka.
Nagkaroon lang ako ng sakit na pagbintangan pa ako. Uli-uli ako na simbahan, na babalik ko masimba. Pagka ano, bumalikan niya doon ng simbahan, di binalik yung santo. Tapos nung ipinasa ko na doon mismo doon sa namumuno, napagbintangan na ako. Kaya hindi na ako nakasimba. Ayoko kung masasaktan, hindi ko naman ginagawa yan.
Ayun. Ah, di wag ka na lang pupunta dun sa mga taong masasaktan ka. No?
Hindi, ang ginawa ko, nagtatampo na sila, bakit ganyan daw. Sabi ko, ayoko ako mapagbintangan, hindi ko ginagawa. Matatakotin na pati ako ngayon.
May nervyos ka.
Hindi na, basta matatakotin lang ako.
Saan ka natatakot?
Ay, yung mga ginagawa nila sa akin, hindi ko naman totoo na ginagawa. Yung santo bagang pag ano dyan lang sa school, simbahan, sabi ko, hindi ako nag-ano, hindi ako nagtatampo. Ang inano ko lang kako, nadadala ko, hindi ko naman kako ginagawa, napagbintangan pa ako. Kaya sabi ko, dito na lang ako magdasal sa bahay, hindi ako nasimba. Kaya nagtataka sila, malulungkot na daw sila, bakit nagtampo ako. Sabi ko, ayoko ako magbibintangan, napapahiya na ako.
Tama ka din. Baka ano lang, hindi lang kayo nagkaintindihan.
Hindi, kahit na. Kasi pag lalabas ko dyan, malabas ako dyan, mabubulong-bulong, ayoko ako gaganyan, hindi ko ginagawa kasi.
Nagpalagay ng CCTV, nag-aabang kami at yan lahat ng puno. Okay, sabi ko kahit ako mamatay, paglalawak ko kako yung tanim ko.
<laughs> Sige na.
Naglagay ng CCTV.
Huwag masyadong isipin yung mga tao sa paligid, Tinora. Basta ang mahalaga, wala tayong ginagawang masama sa kapwa natin. No? Hindi, ano na kami.
Di makain!
Maalis na.
Maluto tayo!
Hindi na. Huwag na. Ay, tanghali na. Hindi pa ba kayo nagtanghalian?
Pagkain na, may ginagamot ko nga nito.
Ano ulam niyo?
Patula nga.
Ah,
<laughs> Ginisang patula.
may pupuntahan pa kami. Inihatid ko lang yan.
Tsaka yung magpunta.
Galing yan kay... pupunta pa kaming Kalabasa. Ayan. Inihatid ko lang yan sa'yo. Galing yan sa nagmamahal sa'yo, si Ma'am Rina Maaliw.
Ah, kilala ko yun.
Pasalamatan mo na.
Maraming salamat. Kilala ko yun.
Mm.
Tapos eh, ano, hindi ko na nabalitaan yung nagtulong dito sa atin. Yung niregaluhan niya ng ano.
Mm.
Wala na pala.
Ah. Ah, si Kuya, si Brother Paas.
Ah, wala na pala.
Oo, wala na si Brother Paas.
Oh, hindi na nasilid sa isip ko yung wawa na.
Oo, ayan, naalala po niya si Brother Paas.
Bait na yun.
Isa rin po si Brother Paas na nanalangin para kay Ate Nora.
Mahal ko yun na nagturo sa akin.
Ayan. Nasa langit na si Brother Paas.
Tapos si ano, yung nagdala ng solar ito, tsaka yung nasa ano, ba yun? Albay.
Bye. Si Kuya Mel.
Isa, yung lalaki.
Ah, si Kuya Andy.
Andy. Yan, si Kuya Andy.
Sa tigit ha. At kami ay matuloy na muna ha.
Sige. Maraming salamat. Di na kayo kumain.
Sa susunod, kakain kami dito. Aga-agahan namin.
Hindi kakain. Hindi kakain.
<laughs> Ah, sa bundok.
Mapunta dun.
O, sige, pag may time. Yan. Sige, Tinora, mag-ingat ka dito.
Sama tayo.
Huwag ka masyado magpagod, Tinora.
Ah, meron ngayon nagtuturo sa ano.
May ano si...
May nagtuturo doon.
Oo, marami nga doon umaakyat.
Grabe ngayon doon.
Kaya nga.
Kakasulit na doon. Nung magkupra sila nung nakaraan semana, hinabol yung ama nito sa takot ko.
Ah, sige, Tinora, thank you.
Ano sila?
Ayan, nag-alis na sila.
Nandun na sila.
Oo.
Maraming salamat. O, ano sila?
Welcome.
Iniwanan na tayo yung dalawa.
Dinala na. Dinala na. Oh, sige na.
Asa na? Oh, eh. Bye-bye.
Mama, pahingi dito.
Ang taba mo ngayon.
Kaya nga tumaba ako, Ate Nora.
Mama, pahingi dito.
Oo, nahingi ka kay mama mo.
Natatanong ka pa naman ng mga anak ng pinsan ko.
Mang merienda.
Hindi na nakakakain sa buhay.
Mabili ka merienda, ha. Salamat, Tinora.
Hindi na kakain. Eh, kaya niya na.
Okay.
Bye-bye.
So, ayan po mga kalingap, uuwi na po kami.
Ay, may sinabi ko sa'yo.
Oo, piyesta! <laughs> Ano?
Hindi.
Reunion. Ayan. So, thank you so much po. Nadalaw na po natin si Ate Nora. Yan, okay naman yung kalagayan niya. And, ayan, may mga alaga siyang baboy. Patuloy pa rin yung kanyang pagtatanim. Thank you so much po kay Ma'am Rina Maaliw na nagpaabot ng pagmamahal para kay Ate Nora. Bye-bye po. God bless us all.